Yung mga kasama sa A O D, yung ating collection po din, baka pwede, uh, please, ako po yung nananawagan, uh, malaki pa po ang kulang natin. Eh dyan sa A O D po, kalahating milyon dollar nga usapan natin, eh wala pa man lang tayo sa one-fourth, wala pa po. Malaki pa ang kulang natin mga kasama. So haplit pa tayo, meron hanggang Biyernes, kung loloobin, hanggang linggo, siguro baka pwede po isang linggo pa bigyan natin grace period sa mga kapatid. Tulong-tulong po tayo mga kasama. Sana magtulong-tulong po tayo. Alam ko na may mga collection na rin po tayo, kaya lang hindi pa po ganun kalaki. Sa Middle East, wala pa po sa kalahati, gaya ng report sa atin. May binigay na impormasyon sa akin ni Kuya Andy, nasa forty-six percent pa lang tayo. Eh, one point three million yung nahabol natin. one point three million U S dollar. Mga kasama, haplit pa tayo. Yung mga pinag-usapan natin, mangungutang, ano natin, gawa natin ng parang na makuha bago maglinggo. May mga naka, ano, yung mga naka-apply na, follow up nyo naman, mga kasama sa Middle East. Nakukuha niyo bang ibig na ibig na kasama sa Middle East? Salamat, may sumagot na isa. Na, at pumunta kayo dito, ano, pumunta kayo dito at magsama tayo ng bisita. Yan, may natitira pang ticket. Mga ilan pa yung ticket na natitira, Brad Mel?
Kahapon po, uh, nasa four hundred po sa silver. Sa online po yun. Ah. Yung update po kahapon, sa ngayon po kasi ako lang po yung update na rin po ni Brad Mark. Kahapon po, nasa four hundred po sa online natin sa V I P. Mga four hundred five, mga ganun po.
Mm-hmm. V I P yun.
Ah, V I P po, V I P po yun sa online.
Okay. So, hindi pa alam yung actual. So, meaning, apat na libo, kasi four thousand five hundred tickets po yan eh. So, may mga, may mga four thousand one hundred tickets na po yung naibenta. So, konti na lang. Di, dito po, ang ano na ang sinasabi sa atin ng mga tao rito, eh, pagka malapit na yung concert, saka magbibilihan yan. Eh, ayaw natin gawin yun dahil baka mamaya hindi mabili, sayang naman yung ticket, ano po. So, bili pa tayo, magbenta pa tayo sa labas, mga kapatid. At gaya na sinabi ko na nga sa mga kasama, mga kapatid sa Middle East, particular sa mga U A E, kung ano po, magsama kayo ng bisita, ibili nyo ng ticket, pwede mo naman yun, mag-sponsor tayo. Magkano ba yung V I P? O, two fifty lang naman pala. Hindi malaking pera yon. Ibenta natin sa labas. O, di ba? one thousand two hundred ang, ang kapatid sa buong U A E. Eh, tigi-tigi sa muna. Tigi-tigi sa lang, sobra pa yon. Benta pa tayo sa labas, sa mga taga-labas. Kasi nakabili na po ng ticket halos ang mga kapatid.
Kahit nga sa, ano, may bumili ticket eh. Sa malayo eh. Bili tayo mga taga-U A E, kayo po tinatawagan ko ng pansin. Ano po mga kapatid? Sana nandyan na si partner ko. Partner, pasensya na, medyo nakapa ako.